Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nagapameke sang business permit sa Bacolod arestado sa entrapment operation. Ginausisa na karon kon sino mga empleyado sang siyudad sang Bacolod nga parte sa sini nga sindikato. May report si Romeo Subaldo.
Nagpalab-ot sang reklamo ang isa ka negosyante sa Bacolod sa Isugid kay Mayor nga programa. Pag-scan niya sang iya QR code sa iyang business permit, lain nga ngalan sang negosyo ang nagtuhaw kag expired ang business permit. Istorya niya, ginsalig niya sa kakilala niya nga nagatrabaho sadto sa Bacolod City Government Center ang pag-process sang iya business permit kay masako siya.
Ginpalihog namon nga taga-NGC nga siya ma-process ang akon nga documents. Para mas madasig kay convenient man para sa amon nga ti as sa akon bi nga sako kami. Way na kami time nga magpila-pila pa. So, nagbayad kami sang tadlong.
Kag sini nga tuig, sang iya na nga staff ang nagproseso sini, nakibot siya sa kadako sang iya balayran. Peke gali ang iya una nga ginauyatan nga permit. May nagtawag sa iya kag ginpakadto siya sa Bargain Square Mall sa downtown sa Bacolod, kag didto magawad sang bag-o nga business permit. Ang lugar kung sa diin ginaprenta ang peke nga permit, isa ka portrait shop. Nagapangprenta man sila sang peke nga mga business permit. Ginascan ang daan nga permit, assessment, kag resibo. Pagka-scan, ginapang-islan ang mga ngalan kag ginaprinta. Suno sa staff sang Kurit Portrait Gallery nga si Jamon Oliveros, sa 1,000 pesos, makapahimo ka sang peke nga business permit sa ordinaryo nga papel. Kung special paper, additional 300 pesos.
Kung bond paper, ya. Kung board, madugang pila, 800? Ano? Kay kundi ang sukot mo gina, 1,000, 1,000. Mo may dala, 1,000. Kung may papel, kung islan ko board, pilay dugang mo? 300. So, bali 1,300 tanan. 1,300 tanan.
Natigayon ang paghimo sang peke nga permit, assessment kag resibo. Ginrefer ang kaso sa National Bureau of Investigation. Ginplano ang isa ka entrapment operation. Sa planuhay pa lang, nagwa sa record sang NBI ang tag-iya sang amo nga portrait shop nga si Rodrigo John Jose Jr. ang nadakpan na sadto kag nakasuhan bangod man sa pagpanghimo sang peke nga ID. Biyernes, nagpatigayon sang entrapment operation ang NBI, pero natiktikan sila sang mga suspek. Sabado, ginplano ang isa pa gid ka entrapment operation sa sulod na sang isa ka mall. Dugay-dugay, nagduhulay na sang kwarta ang asset kag staff sang portrait shop. Gilayon nga gindakop sang NBI si Jaymond. Sa NBI office, nagpanugid na si Jaymond. Iya kuno nga boss nga si Mr. Jose ang nagapang-refer sa mga kliyente nga nagapahimo sang peke nga business permit.
Ano ba to? Kabalo siya nga may amo na. Kabalo siya nga gapangpeke kamo documents.
Oo, siya man na.
Siya gasugo sa imo. Ti subong nga mo na natabo, paano na?
Tatlo na siya ka tuig nga naga-staff sang Kulit Portrait Gallery. Graphics editor ang iya gin-applyan nga obra, pero wala siya maglaom nga pagpameke sa mga dokumento ang ipahimo sa iya. Sa paglantaw ni Mayor Albee Benitez, sindikato nga ginabug-usan sa mga empleyado sang syudad kag pribado nga mga persona ang sa likod sini.
Involvement sa mga tao with this kind of mga illegal activities. And we are looking, it's not just perpetuated by one person, two person, three person. Gagwa ni siya daw sindikato na gid ang people behind this kind of mga illegal activities. So we will continue the investigation. We'll continue all of our anti-corruption drive so that we'll clean up City Hall as well as all the others doing mga illegal activities.
Kasuhan siya sang NBI sa falsification of public documents, pero kuhaan man siya sang statement para madabat man ang iya nga boss. Padalman sang syudad kung sino ang mga empleyado nga upod sa grupo.